Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, nakakaewan kagabi nga ay pinapasok ng mga house challenger sina Binsoy at JM sa loob ng bahay ni Kuya. So alam naman natin sa pool area sila natutulog. At ito nga is hindi nakatiis si Ate Jas. Imbis na challenger, parang nakalimutan niya na maging isang challenger pagkaharap itong si JM. Di ko lang alam kung task talaga to o talagang tutuhanan talaga. Kasi makikita mo talaga sa mga mata ni Ate Jas pag si JM nang kausap, kinikilig na talaga siya. Ayan nga, at pinipilit niya pang si JM ay doon matulog sa loob kasi daw si Binsoy ay doon matutulog. Eh, sabi ni JM, walang kasama si JP. So tingnan natin kung mananalo si Ate Jas na mapatulog itong si JM sa loob ng bahay ni Kuya. Pero grabe, ang epektibong challenger lang atang nakikita ko ay si Teres at ang Dongpat. So abangan na lang natin itong si Ate Jas. Talagang may nararamdaman talaga siya kay JM. Hindi talaga magkakaisa. Sa muli, bye-bye!